Good morning, mga idol! For today's video ay isa na namang episode ang ating pagsasamahan, mga idol. Isang episode na punong-puno ng kaalaman para sa iyong kinabukasan, mga idol. Mapabata o matanda, pwedeng-pwede dito sa ating episode, mga idol. Sa mga hindi pala nakakakilala sa akin, ako nga pala si Ilocano Vlogger ng Nueva Vizcaya, mga idol. Na simpleng ama na may pangarap din katulad nyo, mga idol. At pagkatapos natin magkape, mga idol, ay magpapakain na tayo dito sa ating mga tropa, mga idol. Dahil nga gutom na gutom na itong mga to dahil hindi natin napakain kagabi at meron tayong pinuntahan, mga idol. Nag-attend lang kasi tayo ng ating graduation dyan sa Echague, Isabela, ISU, mga idol. Sinamahan pala ako dito ng aking minamahal na asawa, mga idol, na very supportive. Siya pa nga ang nag-aayos sa atin dyan, mga idol. Maraming salamat. I love you. Yee! Ay, ito pala yung masasabi ko sa mga kabataan dyan na hindi hadlang ang kahirapan para makapag-aral, mga idol. Na laging may paraan kapag may pangarap, mga idol. Maraming salamat din po pala sa mga taong tumulong, lalong-lalo na po sa mga profesor natin dyan sa ISU Ilagan, mga idol. God bless you more po. At sa mga taong nagbigay ng moral support at financial support, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo babanggitin dito, pero alam nyo na po ang sarili ninyo, mga idol. Sa aking pamilya, sa aking mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga tumulong na hindi ko alam, maraming maraming salamat. At ito lang ang masasabi ko ngayon, mga idol, God is good all the time, pero tulungan mo din ang sarili mo, wag lang hilata, mga idol. Kasi nga, mga idol, mas masarap pa rin ang feeling kapag pinaghirapan mo ang isang bagay. Ala, nagadu sa umon, Ilocano Vlogger, inta di topic tayo. For today's topic nga pala, mga idol, ay pag-uusapan natin kung paano mapanatiling malusog at handa sa breeding ang ating native na tandang, mga idol. Una sa lahat, mga idol, dapat laging malakas ang resistensya ng ating tandang, mga idol. Bigyan natin siya ng masustansyang feeds, gaya ng mais, darak, at konting palay, mga idol. Pwede ring idagdag ang supplements tulad ng multivitamins at B-complex. Lalong-lalo na, mga idol, pag breeding season na. At importante ring malinis ang inuman at pakainan nila, mga idol, para iwas sakit, iwas stress, mga idol. At kung kinakailangan natin silang paliguan, mga idol, gawin natin at ating paarawan. Malaking tulong po yan sa pagkukondisyon ng ating tandang, mga idol. Ngayon, pagdating sa breeding, mga idol, karaniwang kaya ng isang malusog na tandang na kastahan ang 4 to 6 na inahin, mga idol. Pero kung mas bata at aktibo pa siya, pwede hanggang 8 na inahin ang kanyang kastahan, mga idol. Ganyan kalakas ang mga tandang, mga idol. Pero tandaan, wag sobra para hindi siya mapagod at ma-stress, mga idol.
Ito pa, mga idol, simple tips po. Kung kayo po'y bibili ng palahiing manok, dapat po ganitong katangian ang inyong titignan, mga idol. Huwag na po kayong bibili ng mga matatandang manok, mga idol, dahil hindi na po productive. Dapat po pag bibili kayo, 8 months to 1 year, mga idol. Huwag na po kayong bibili ng 2 years pataas, mga idol. Parehas din po sa inahin at tandang, mga idol. Ganun po ang dapat na edad ang bilhin ninyo. Kung sa itsura naman, mga idol, dapat shiny ang kanilang mga balahibo, mga idol. At dapat wala pong sakit gaya ng sipon, mga idol. Makikita nyo po pag maganda yung manok, malinis po ang kanilang mga mukha, mga idol. At dapat maganda rin po ang pangangatawan ng inyong mga bibilhin, palahi, mga idol. O ayan, mga idol, mga ka-native. O ayan, mga ka-native, yan po ang simple nating tips para masiguradong handa sa laban ang ating tandang. At simple tips para sa pagpili ng magandang palahi, mga idol. At sana po'y nakapulot po kayo ng kaunting kaalaman sa ating episode ngayong araw, mga ka-native. Para sa mas maraming kaalaman, at kung nagustuhan nyo naman po ang ating episode ngayong araw, mga ka-native, huwag naman pong kalimutang mag-like, mag-comment pag may mga katanungan po kayo dyan, at i-share ang ating video para makatulong po sa iba. At mag-follow na rin po kayo sa ating Facebook page. Kita-kits po muli sa ating susunod na episode, mga idol. Marami pong salamat!